Magandang araw! Ako nga po pala si Chrysler P. Racelis mula sa Six Makabayan. Ngayon ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang aking mga natutunan ngayong second quarter sa Araling Panlipunan. Una, ang mga Amerikano ay sumakop sa ating bansa at ang mga Hapones naman ang sumunod. Sila ang pinaka-brutal na sumakop sa Pilipinas. Sino nga ba sila? Ito ang mga Hapones. Ngunit bago tayo tumungo do, pumunta doon, ay ikwento muna natin kung bakit nga ba tayo sinakop ng mga Amerikano. Ang kahulo nangangahulugan ang pagsakop ng mga Amerikano ay isa na rin tayong teritoryo nila. Alam niyo ba, sinakop tayo ng mga Amerikano sa loob ng limampung taon at mga Hapones naman ay apat na taon lamang. Kahit limampung taon tayong sinakop ng mga Amerikano o kinolonya ay nakatulong pa rin sila sa pagtaas ng ating ekonomiya at paggamit ng mga gamit ng nagpapadali sa buhay natin ngayon. Eh hanggang ngayon rin ay ginagamit pa nga natin ngayon araw-araw. Katulad ng pananamit, transportasyon, at pagsasalita ng wikang Ingles. Habang nagaganap ang ikalawang digmaang pandaigdig, binomba ng mga Hukbo ang mga sundalong Hapones ang Pilipinas noong Disyembre eight, nineteen forty-one. Naganap din ito sa isang araw pagkaraang binombahan ng mga Hapones ang Pearl Harbor, Hawaii at Estados Unidos. Pagkaraan ng ilang mga linggo, umatras sina General Douglas MacArthur na kasama ang pamahalaan ni Manuel L. Quezon na noon ay nanunungkulan bilang Pangulo ng Pilipinas. Pinasok ng mga Hapon ang Maynila noong Enero two, nineteen forty-two. Sumuko ang Bataan sa pwersa ng mga Hapones noong Abril nine, nineteen forty-two. Ang mga nabilanggo na digmaan ay ipinaglakad ng mga Hapones.
Papunta sa isang kampo ang konsentrasyon sa Capas, lalawigan ng Tarlac. Pagkaraan ng pagbagsak ng Bataan sa kamay ng Hapon, pagkaraan sa pagbagsak ng, kam- ng Bataan sa kamay ng Hapon, nagpunta si MacArthur sa Australia. Pina, pinalitan siya na pagkaraan sa pagbagsak ng, kam- ng Bataan sa kamay ng Hapon, nagpunta si MacArthur sa Australia. Pina
Pinalitan siya ng Corregidor.
Noong Oktubre nineteen forty-four, nagsimula ang digmaan ng pagpapalaya sa Pilipinas mula sa Hapones nang lumapag ang mga puwersa ni Douglas MacArthur sa Leyte. Naproklama, bi, naproklama bilang bagong Pangulo ng Pilipinas si Sergio Osmeña nang namatay si Emmanuel L. Quezon. Malakas nang nabomba ng mga sundalo ng Estados Unidos ang Maynila noong Pebrero nineteen forty-five. Nasukol ng mga Amerikano ang mga puwersang militar ni General Homma sa Mountain Province na napilitang sumuko noong magbigo ang mga ito sa tinal- tinatangka nilang pagtakas. Ang pinakauna ay ang pagsakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit tayo sinakop ng mga Amerikano? Una, ang mga Amerikano ay may layuning politikal. Ito ay upang mapalawak ang lupaing sakop at magsimulang baguhin ang Pilipinas. Upang makapagtatag ng base militar ang mga Pilip- ang mga Amerikano dito sa Pilipinas dahil sa estratehikong estratehikong lokasyon nila dito. Estratehikong lokasyon nito dahil sa dahil ang Pilipin estratehikong lokasyon nito dahil ang Pilipinas ang tinaguriang the Doormat of Asia upang pangalagaan at protektahan ang mga kalakal. Pangalagaan at protektahan ang mga kanilang kalakal sa Asia at Pasipiko. Ang mga Amerikano ay may layuning politikal. Ito ay upang mapalawak ang lupaing sakop at magsimulang baguhin ang Pilipinas. Upang makapagtatag ng base militar na ang mga Amerikano dito sa Pilipinas dahil sa estratehikong lokasyon nito dahil ang Pilipinas ang tina- Itinuturing na Doormat of Asia. At upang pangalagaan at protektahan ang mga kanilang kalakal sa Asia at Pasipiko. Ang layunin pang-ekonomiya nito upang makapagtatag ng mga pamilya makapagtatag ng mga pamilihang Amerikano at makapagkuna ng mga hilaw na sangkap at gawing bagsakan ng mga tapos na produkto ang Pilipinas. Ang layunin Ang layunin pangrelihiyon ito ay upang na mapalaganap ang relihiyong Protestantismo sa kalakalang Asia at pahingahan ng mga misyonero. Para maisakatuparan ang layunin nito magkilala bilang isang pwersang pangdaigdig, kinakailangan nitong magkaroon ng isang kolonya. Ang Estados Unidos noong panahong ito ay magsis ay nagsimula na ring mapalawak ng kanilang kolonya. Upang mapalawak upang may ang pinakahuli ay upang may ang pinakahuli ay upang may mapagkukunan ng mga hilaw na materyales at mapagdadalhan ng sobrang produkto at kapital. Ang pinakahuli ay upang may pagkukuna ang pinakahuli ay upang may pagkukuhanan ng mga hilaw na materyales at pagda, mapagdadalhan ng sobrang produkto at kapital. Noong ang Pilipinas ay sakop ng sak, noong ang Pilipinas ay sakop ng Espanya, pinaniwala ng mga Amerikano na ang kanilang layunin ay para matulungan ang Pilipinas para maging malaya ito. Nabunyag ang tunay na layunin ng mga Amerikano sa Pilipinas nang lumitaw ang kasunduan ng kasunduan sa Paris sa pagitan ng mga Amerikano at is, mga Espanyol sa nilagdaan noong Disyembre ten, eighteen ninety-eight. Noon pa dati ay may nambabackstab na pala dati. <laughs> Ngunit, ngunit, hindi man tayo natulungan ng mga Amerikano na palayain tayo sa mga Espanyol, natulungan naman nila tayo sa pagtaas ng ating ekonomiya. Aking mga natutunan ngayon sa second quarter, Araling Panlipunan. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!